Dati akong Kristiyano ha, dati akong Kristiyano. At ngayon nag-Muslim lang ako, dito ko nasusukat na ang karamihang turo ng mga Kristiyano, hindi nila naiintindihan. Example, dito sa Biblia, mabasa ito sa Romans chapter 6 verse 23. Sinasabi, "For the wages of sin is death." Sa Tagalog, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Namatay ka, kabayaran yon sa iyong kasalanan. Anong kasalanan? Anong kasalanan mo? Kasalanan mo, nasusunod mo kay Adan at ni Eva, kasalanan mo presently, ha? Pag namatay ka, ay kabayaran na iyong kasalanan. Di nabayaran na. Di ba ba? Tapos nabayad na ang ating kasalanan, bakit pa si Jesucristo magpakamatay para bayaran ng ating kasalanan? Para tutubusin niya ang ating kasalanan. Bakit pa magpapakamatay si Jesucristo? At babayaran ng ating kasalanan, di ba? Sa araw ng paghukom, ang masasama ay bababayaran din niya yung mga kasalanan niya sa araw ng paghukom dahil may araw ng paghukom eh. Ang tanong, mga Kristiyano, ilang bisis ba bababayaran ng ating kasalanan? Una, yung kamatayan natin, bayad na tayo, babayaran mo naman ng Jesus, ang kanyang dugo, babayaran naman ng ating kasalanan. At pangatlo, sa araw ng paghukom, kung masama tayo, babayaran din natin. Eh, tatlong bisis na bayad, na bayad, na bayad. Ano?